Magandang araw mga idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga idol. So araw ng linggo ngayon mga idol, kaya napagpasyahan ng tropa na mag-target shooting na naman kami. So yun. So sa area na naman kami mamaya ni Sir Alfonsino di Cabugao. So dadayo kami doon. So may mga bagong kaibigan tayong sasali mga idol. So nakilala lang din natin sa ano, sa ganitong hobby. So yun. So nandito na yung laruan natin, si Pukoy, dyan, nakabag na. Tapos itong compressor ni Sir Ruel, yan, dyan na. So subukan natin makipagsabayan sa mga unit nila kasi may bagong unit si Sir Ruel, may bagong unit din si Sir Alfonsino di Cabugao. So yun, stay tuned lang. So si Pukoy pa rin yung gamit natin na naka Cebu Beans Barrel ni Sir Vince Ocampo. So yun, sana sasabay si Pukoy sa mga unit nila mga idol. So yun, stay tuned lang mga idol at hinihintay ko lang si Sir kasi dadaanan daw niya ako dito. So yun mga idol, stay tuned. So yun na mga idol, nandito na kami sa area ni Kahunter Alfonsino. So ito na yung mga unit. Oh. Kita natin yung mga unit. Yan. Napakagandang mga unit. Ustak, Alog, tapos kay Sir Ustak. Tapos mayroon diyang bago yung Gcmag Classic na version to. Gawin natin yan ng review mamaya. So tingnan natin kung ano yung performance ito.
Antonio OI.
Yan.
Yung kay
Gcmag na classic version to. So
Ay, unit. Sa unit.
may target paper na kami doon.
Ang mayo gyud diya nga kuan ang sikat pa ko diya si Warren, kay mailo siya magunang Suri kuan
Subukan namin ngayon yung tirahin yan. So stay tuned lang, stay tuned. At update lang kami mamaya kung ano.
Nay gihimo karon ni kuan ni MD Marcos Datuon nga receiver lang.
So yan o. Napakagandang mga unit. Yan.
33 ang hatag.
So yan yung mga unit idol. Yan.
Ko di lang sa pagkuan na kay ngitaan na itong paagi na.
Side lever. So Black Ops. Tapos ito yung bago.
Kuha jud.
Yan.
Gamay sa
Gcmag Classic version to.
subira ng kuan.
Tapos ito yung legendary Taurus na convert sa PCP.
Power.
Tapos ito unit ni Sir, personal unit ni Sir Ostaco, napakalaki ng receiver mga idol. Halos isang dangkal.
Sa Limito ko.
Sobra. Sobra isang dangkal oh. So ito yung pang competition ni Sir Ostak. Yan sa atin si Pukoy. Nandiyan si Pukoy oh. Di na nahiya si Pukoy diyan oh. Yan. Tapos kay Sir Ostak. So stay tuned lang at nandun yung target namin oh. So buka namin birahan yan ngayon. So stay tuned lang mga idol. Bali isang target paper tayo ngayon sir. 25 shots each.
Oh, unya. Pero tira sa tagtayo.
Oh, yun, 25 shots.
Para makuha na to itong tiro.
So Station lang mga idol.
Pwede man ta sa kape baboy lagi ka.
So ito na mga idol, bali nagsisit up kami ngayon. Si Sir Ruel yung tumira. Ito yung Gcmag Classic version 2 na naka PRNB Premium Barrel. Yan. Tapos yung unit ni Sir Ostak. Sus, napakalupit tumama. Sir, ano sir? Anong sabi mo sir?
Arboro na lang ta namo ni.
Oh, arbori na lang daw.
Bigay mo na lang to sa amin.
Oh, arbori na lang daw kasi <laughs> malupit din tumama. At yung unit ni Sir Jeep Tony, oh, yan. Side lever. Parang papalag din. Kaso yung sa atin, si Pukoy, yan. Nasa tabi na kasi surrender na daw. Surrender na. So kasi ano, naka-tune yan sa Astro. Tapos kung babaguhin na naman natin, tapos sa hunting, mahirapan naman tayo. So yan, pahinga na lang muna yan. Ito yung gamitin natin ngayon, itong Black Ops 3 ni Sir Will. Kasi yung ano yung gagamitin niya, yung kanyang Gcmag. So station lang yung target namin, no? Nasa mahigit 25 meters yan. So station lang mga idol. So ito na mga idol, first shooter.
Wala pa naka-hero, wala pa naka-zero.
Si Sir Jeep Tony.
Dool ra.
Bali 25 lahat yung titirahin niya kasi tag-isang target paper na kami.
Ubos lang.
Yan. Tapos ito yung pangpagana, oh.
Wala nang laman.
<laughs> Dagan ba sir?
Kaya pa.
Dagan pa. So, station lang kasi isang buong target paper talaga yung titirahin namin ngayon.
Dagan na to siya mo papa ron eh.
So ito na mga idol, second shooter. Si Ruel sa kanyang Gcmag Classic version 2. So bali 25 shots din yung titirahin niya doon. So, magkakaalaman ito ngayon kung sino ba talaga yung mananaig dito. Kasi may nakatago doon, oh, na ustak na pangkumpi talaga kasi napakabigat. So yun, station lang.
Tulo.
So yun mga idol, bali tayo yung third shooter. So sana nakakatama tayo kasi nakakatakot yung mga score nila.
Ano pagkilo siguro na butang gi pressure. Ang kuan ano pag gamay.
So station lang.
Pag gamay.
Update lang tayo mamaya pag ano yung
Ano sa bala.
Kini bala
Tube.
performance natin. So yun, station.
magsorting tag bala.
Ngani oh. Okay.
So yun mga idol, bali kakatapos lang nating tumira.
Duha.
Binilang na agad ni Hunter Jeep Tony yung ano, yung tama natin, no. So nandun, kukunin natin yun.
Tulo.
So titira pa si Sir Ruel ng sighters daw muna.
Upat. Lima.
So station lang. At iskora namin yan ngayon. So <laughs> fourth shooter, Sir Alfonsino Di Cabugao. So Ustak unit. Napakalaking receiver niya, no.
Sunod ani take all ta tos kiluhanay gyud tag kuan, kiluhanay og bala.
So yun. Parang sa susunod daw, take all na. Parang dito na tayo ano, tagilid. So station lang, station.
Okay na ni.
Ito kay
Fifth
Mo gani.
para mangita tag kolor nga unsay gwapo kolor ba Pwede.
shooter, Idol Romeo.
Ako nga ang siya ha, ang istorya mo.
Now, unit ni Sir Ostak yung gamit.
Hindi ra ko
So
Dali na turo no.
Ako sang pakontakon lang sa imuha.
Pauli na ko. Ah, pwede. Pauli na ko.
Web shooter.
Di ako yung nagtira. Karon pag human nimo.
Kay gatog.
Kay mauli mi una. Sige, pauli na ko na admit siguro ako anak. Ito nagbigyo na ko.
Stock.
Ito yung unit natin.
Kung pwede maarbor ni.
Ito yung target natin mga idol. 250, bali 234 yung score natin yan. So more practice pa talaga. Yan.
Tama na sir. Oh.
Yun lang.
0-0.
So yun mga idol, bali natapos na yung isang araw na hunting, shooting namin. So ito yung mga scoreboard namin, no. So
At least hindi ako natalo.
ito yung half shot lang.
Half shot.
230, 233 sa kanya, 234 sa akin. So yung panalo ito talaga, oh. Yan.
Gcmag.
Gcmag. Gcmag version 2. Gcmag ano na sir?
Nindot lang kan ba kanang
Gcmag Classic version 2. So yun.
Nga gilatag diretso.
Napakalupit talaga ito mama.
Iya iya lag.
So nandito yung tama niya.
Kanang isa.
Yung isa oh, bulsay, daghan bulsay oy.
Oh, yan no?
Tanaw, tanaw.
Yan sir, no? So ito yung tama niya mga idol, oh. Yan. Tingnan niyo na lang. Halos perfect na. So kunti na lang yung ituchun. So yun. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please hit like, subscribe at bell na rin mga idol para updated kayo sa mga bagong videos natin.
So surrender na mo ni, surrender.
So yun mga idol, maraming salamat.